Ang hangin ay palaging gumagalaw, parang isang malakas na kamay na nagwawagayway sa paligid. Nararamdaman mo ito kapag dumadaan sa mga damo, nagpapagalaw sa mga dahon, at nagiiwan ng mga alon sa tubig. Dala nito ang amoy ng dagat, parang asim na nakakatikim sa dila. Dahil sa hangin nagbabago ang hugis ng lupa, nagiging matataas ang mga bundok, at nagiging malalapad ang mga lambak. Ang hangin ay isang malakas na puwersa, minsan mahinahon, minsan malakas. Palaging narito, nakikita ang lahat ng nangyayari sa mundo, yung hangin sa kalawakan. Galing po yun sa kamay ng Diyos. Basahin natin sa Kawikaan 34. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak? Kung iyong nalalaman. Yung hangin sa kalawakan nanggagaling sa kanyang dakot. Siya ang pumipisa ng hangin sa kanyang dakot. So yung hangin, kahit saan pang hangin galing po yan sa kamay ng Diyos. Ngayon ayon sa siyensya yung hangin, yan po ay movement ng air. Yan po ang scientific explanation sa hangin, movement ng air o pagkilos ng gas. Ng air yung hangin, pagkilos ng air. Ganito po ang dahilan niyan ayon sa siyensya. Pagkaraw po sa isang lugar, mayroong hangin na kung tawagin ay light air. Dahil mainit may sikat ng araw sa isang lugar, yung hangin doon nagiging light air. Sa isang lugar namang walang sikat ang araw, concentrated ang moisture. Mayroon pong hamog. Ang hangin doon ay malamig. Ngayon komo merong malamig na hangin na heavy air. At meron namang mainit na hangin na light air. Yun pong hanging mainit itinataboy o ipinupus itinutulak nung hanging malamig. Kaya po nagkakaroon ng movement ng air sa buong mundo. Dahil sa mundo, merong lugar na malamig, merong lugar na mainit kung saan nandun yung araw. Ang sikat, yung hangin dun sa may sikat ng araw, nagiging light. Mainit at yung molecules nung hangin dun nagiging light. Yun namang molecules ng hangin or ng air dun sa lugar na malamig. Mabigat. Kaya itinutulak nung mabigat yung magaang. Nagkakaroon ng movement. Yun ang tinatawag natin ngayon na wind. Pero sa Biblia po, nagaganap yan sa kapangyarihan ng pagkilos, ng kamay ng Diyos ng kanyang dakot. Yun po ang sinasagot sa atin ng Biblia.